Ingay nitong mga host na 'to, mga hayop.
Bago tayo magmarit, bago tayo mag-blind items, Marites, make sure to
Nakikinig ng maayos.
Ah.
like, share, and subscribe to M U Entertainment's YouTube channel. At kung blind items hanap mo, pwes talasan ng isipan at pagganahan pagiging Marites dahil andito ang segment na inyong kinuhumalingan at pilit na hinuhula ng The
The Who!
Yahoo! Ang first hashtag ay biglang kambyo.
Who. Hmm.
Bayan, ako na naman ang una.
Hmm, hmm.
May kilalaman niya sa isang napakagaling na personality na actually ano siya, award-winning actress din siya.
Hmm.
Sa isang okasyon na kung saan pinag-uusapan, mainit na pinag-uusapan ang usapin tungkol sa five hundred peso Noche Buena. <laughs> Doon tayo ha. Binigyan, hiningan sila, hiningan sila ng kanilang mga opinion kung anong masasabi. Unang-una siya nagsalita bilang siyempre respeto sa kanya, bilang siya yung pinaka-senior dun sa grupo. Ah, agad-agad sinabi niya na pwede naman daw yung five hundred. Tapos, ah, ganito, ganyan, ganyan. Tapos sinegway niya dahil close friend niya yung D T I secretary. May ganun siyang emote.
Eh, si ano yan, di ba?
Huwag ka na maingay nga, emote ko na lang. Eh, di, may, meron nga.
Lumabas yan.
May, ito na nga.
Lumabas yan, ah.
So, ito na.
Oh, oh.
May clincher eh.
Ah, okey, oh.
Uh, matalino, clincher.
Oh.
So, eh, <laughs>
Mahirap i-spell.
Wow, kunwari ka, may clincher ah.
Oo, may creature ko mo, oh.
oh, eto na. Nung hininga ng opinion ng kanilang mga mga kasamahan, sinimulan doon sa mag-asawa, ganyan-ganyan, tsaka doon sa isang young, young wife ngayon, eh, kontra sa sinabi niya.
Oh. Hmm.
Siyempre, iba lahat sila ganito, i-explain nila ganyan-ganyan.
Hmm.
Eto ang maganda doon. <laughs> Habang nag-i-explain or nagbibigay ng kanilang sarili mga opinion yung mga mga same, uh, ka, mga ano niya, co-stars niya, nakikita daw talaga, nag, nag sisimangot siya, nagpa-pout ang lips, ang ganda ng clue ha, nagpa-pout ang lips, talagang alam mo
Hmm. Hmm.
Paano ba yung pout?
parang <laughs>
Parang hindi naman gano'n yung pout.
Hindi naman ganun pout.
ay, ikaw na nga!
Parang iba
Na,
Ba?
yung pout.
natural naman kasi sa kanya yun eh.
Yung yung sa yung sa kanya gano'n.
Maano, oo. Parang, oo.
Go, gano'n naman.
Oo, gano'n,
Ganun siya
Mm, kayo talaga.
'di ba?
mag-pout.
Tapos nakaharap pa kay E J.
Ayaw ni Sassa Gurl. Ah, uh, uh, E J?
Oo. Ay. <laughs>
Ganun ba yon? O, tapos, anyway, to cut the story short, nag-ano, uh, natapos ang okasyon.
Ah.
Ngayon may mga naglapitan syempre para klaruhin, ipa, mas, para ma-expound niya yung kanyang gustong sabihin. Ay, eto na. Biglang iba na. Sinabi niya na, ay, ano naman din kasi, ganito, ganyan, ganyan. Pwede naman niya pag talagang maliit lang family, chu-chu-chu-chu, yung ala Miss Universe ng dating ng answer niya.
Eh, Miss Universe naman siya talaga.
<laughs> Biglang kambyo. Di ba?
Kaya natawa yung mga ano, mga kapatid at mga kapamilya at kapuso nating mga kasamahan sa media na nag-ano kasi sabi, ba't kanina parang ang taray-taray mo na nagbibigay ka ng ganito?
Oo. Ah. Binawi pala niya? Parang pero yung lumabas hindi niya parang ku-, kung ano sinabi niya.
Binawi niya. Ay kasi yun ang pinag-usapan. Pero
Ah.
Blind item.
pagkatapos ng okasyon na yon,
<laughs> Actually, dapat ila-line up ko yan ang hindi blind item.
Ah.
ay, binawi.
Ah! <laughs> Ah.
Biglang kumambyo siya na na ganito
Okay. <laughs>
Ano, tersera, primera, ano?
daw, ganyan-ganyan. Uh, hindi ko lang alam, hindi ako marunong, hindi ako nagda-drive eh. Baka yung matalino, magaling mag-drive.
Oo.
Ah.
O, di ba? Hello, maraming salamat. Lani Chulenko, Michelle, Marietta Green, Ate Lolita de Dios Kachuki, si Ate Josie Johnson, si Colonel Jun Di Mayuga, ang mga Kasimas family ko, ang M L, Mama Sheikha Balrevilla, ang Ideal Vision, Doctor Jessica D, si Doctor J. Solis, uh, ng, ng uh, Gorgeous Smile, Doctor J. Recasatan, Doctor Sheila Recasatan ng Faces and Curves, Doctor Pong Magtibay ng One Dental Clinic, and of course, lahat ng mga uragon at matatalino talaga. Bongga. Happy New Year. Caring is sharing.
Hello mga Kamarites!
Hello mga kamarites!
Bago po tayo bumalik sa Marites University, kung gusto niyo po laging makatanggap ng latest chismis,
Pati na rin ng mga nakakaintrigang blind items at insider scoop tungkol sa lahat ng showbiz-related happenings.
Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe sa M U Entertainment YouTube channel.
Marami man ang ating mga Marites subscribers, mas marami pa po ang di nakasubscribe, kaya naman, subscribe na Marites!
subscribe na mga Kamarites!
Kamarites!
Next hashtag, agawan sa billing.
Next! Oh. Agawan. Ay, may ganyan. May billing pa rin ba?
Ah, uso pa pala yan.
Uso pa ba yan?
Uso pa yun sa dalawang tao.
Mm.
<laughs> Uso pa pala
Mm-mm.
Oo, di ba parang, Diyos ko, ah, noon pa pala issue yan sa dalawa, sa dalawang, ah, member ng isang grupo, di ba?
yan. Oh. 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 Naku, sex bomb na naman yan.
Hindi ko alam.
<laughs>
<laughs> Kaya gano'n, yung para lag oo, si ah, hindi ko alam basta na bina binalita lang sa'kin yan ng aming aking source, di ba?
Sila pa rin? Ah! Ah, teka lang, wait. Naging feature mo na sila sa isang blind item mo na nagsasapawan sila?
Oo, mas mas gusto pa nila yung billing.
Tas ngayon, billing naman.
Mm.
Ah.
Oo, di ba? Sa mga me sa mga ano, sa mga publicity show, mga posters, di ba?
Eh, alam mo, show, ganyan. Ah.
Tsaka sa pag promo-promo, di ba? May gano'n pa ba may gano'n pa rin sila, oo.
May ganun, may ganun talaga sila. Bakit? Teka lang, sorry. Noon ba may ganun na sila?
Noon pa gano'n na 'yan.
Talaga?
Oo, silent silent feud lang 'to kaya lang mas lumala kasi maraming nakakakita na dahil nga 'di ba ayaw nilang magsama sa number 'pag ano nauna 'tong isa, mas favor sa kanya, mas favor sa isa.
So bago lang. Oh.
Paano mauuna eh, grupo sila?
Hindi yung o kaya siyempre nasa center, di ba?
Ah, yung ganun.
Dahil gusto nila nasa center yu Lagi siya nasa
Ah.
Hindi, pero in fairness naman, yung li- may leader naman talaga.
center, oh.
Di ba siya naman talaga dapat ang nasa center?
Mm. Ewan ko sa kanila, eh, siyempre, eh oh, 'di ba po
Ayan na, ayan na. Pati ba naman yan, pag-uusapan pa.
Ah.
Ito yung sinasabi kong isa sa mga negosyong pinasok, oh.
'Di ba? Mm. Oo.
Ah.
Yun, 'di ba parang eh, buti na lang hinilot kasi nga dahil nga malakas yung ma hinilot dahil malakas yung ano, yung show
Mm. Hinilo?
Ah, nagme-repeat
nila.
Mm.
nga.
Oh, 'di ba?
<laughs>
Ay, oo.
Yun yun, 'di ba? Ay nahilot naman kasi
Nahilot naman.
Ang dadali ng mga blind item.
nga, oh.
Ay, giveaway Christmas eh.
Oh, naku, mahi- ako mahirap.
Para sa matatalino yan, ha? Ay, so magmamaldita ka.
Para o para sa ba baka baka mag-ano,
Ah.
Okay.
ah, baka magpakulay sila, eh.
Ay, hindi nga daw sila magpapakulay kasi ang mamaldita daw natin.
<laughs>
Ay, isang issue lang naman yun, Diyos
Diba?
Ah.
ko. Ayan lang po ako ay sa kapatid ko si Nes Nada Proctor sa sa ano, sa Michigan, ayun.
Diba? Saan? Saan? Mm.
Tapos si ano, si Chari Riego sa sa kapitbahay sa Alfonso Street sa Sampaloc, Manila. Tsaka yung isa kong sister sa La Union, na
Hmm.
Mm.
Josie Agase.
Hmm. Dahil dyan, next, hashtag,
Next.
bawal na si kuya. Ayan. May, <laughs> may kinalaman ito sa isang aktor at sa isang aktres.
Ate na lang.
O, si aktor at si aktres ay nagkasama sa isang taping kung saan meron silang maselan at medyo marahas na eksena.
Mm-hmm.
Oh, bed scene.
Maselan?
Oh. So anyway, naitawid naman nila yung kanilang eksena. Kahit hindi sila close ha, at parang ngayon lang ata sila nagkasama sa pil-, sa serye or s-, hindi, actually siya serye, parang basta T V show. Oh, so nagkasama sila, ganyan.
Mm-hmm.
Okay naman, naitawid. Ngayon, after nung eksena na yon, may I call si actress sa mga boss.
Na.
At nagrereklamo siya na hindi daw niya nagustuhan ang naging trato sa kanya ni aktor at yung mga galawan at kilos ni aktor sa kanya habang ginagawa ang eksena. Oh, bilang si actress ay homegrown talent ng network, pinaboran siya kagad, syempre, ng network. Pero hindi na nagreklamo si actress kung ano man yung inireklamo niya. Ibig sabihin, formal na reklamo. Ang ginawa na lamang ng network, binan na si kuya sa network. Last guesting na daw yun sa kanilang network.
Ay.
Tapos, ang sabi naman ng produksyon, yung ibang mga nakapanood doong taping, nung, nung ginagawa yung eksena na yon, parang wala naman daw silang nakita.
Hmm.
Naging professional naman daw si, si aktor tsaka si actress doon sa eksena.
Si actre, ak- actor.
Ang hula ng iba o ang interpretasyon ng iba, ito daw po kasi si actress ay kaibigan ng ex ni aktor.
Ha?
Si aktor, meron siyang ex na actress, na friend itong naka-eksena niyang actress.
Oo.
So parang ang dating sa kanila, naku, baka iginanti lang ni actress ang kanyang friend dahil, dahil niloko umano ni
Actress. Ah. Pwede.
Ah, merong ano,
aktor yung
Ay,
axe to grind.
actress.
may kinalaman niyang kay ano.
May axe to grind.
Oh, so parang ay bilang, ah, hindi, hindi na magkakatrabaho si aktor tsaka yung actress na ex, ang nakatrabaho yung kaibigan.
Mm-mm.
Ito nga yung bida natin.
Na normal yan, nangyayari talaga sa industry.
So, posible daw na parang
Oo.
Mm.
iginanti lang daw dahil close si actress dun sa ex ni aktor. So, sino-sino ang mga ito?
Yeah.
Si aktor, pogi, hunk, maraming fans, fantasya, fantasya walang F, ng mga akla.
Hmm.
Hindi na yang-yang actor, ha?
Hindi na to young actor.
Ah, hindi na yang. Nope.
Ah, may mga award here and abroad. Wow.
Mm-hmm.
Si actress, may award din.
Hindi siya mada madasalin, ah.
Ha?
Hindi siya madas... Bakit madasalin? Hindi.
Iba yata yung sinasabi mo, G.
<laughs> Tapos si, si actress, uh, may mga award din.
Ay!
Maganda, may endorsement, sikat, tapos may karelasyong aktor.
Oo.
Iyan yung parang gumanti dito sa kaibigan niya.
Ah, yung kaibigan na actress, ah, hindi pa to masyado nagbibida. Ma-
Starlet pa lang.
Ah, hindi naman.
hindi naman, pero
Oh, anong tawag mo ro'n?
O di sige na, starlet.
best friend ng bayan. <laughs> Kasi lagi siyang best friend sa mga rules
Ah.
Ah.
niya. Oh. Pero magkaibigan sila ni, ni
Actress.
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 Hindi naman niya inutangan si actress.
Parang hindi naman.
Okay.
At wala namang kasong ikinaso. Ayun na, dahil dyan babati.
Oo. Diba? Dahil sa mga kaso-kaso na yan.
Bati ka na.
Babati na ako, Hair Shop Salon, Salazar Dental Clinic, kay Miss Belle Constantino ng Stan Empire Lending Corporation, The Futok Show mamayang eleven forty-five sa TikTok, W T F U sa Y T and Spotify, Sneezy Solis McDonald na nanonood ngayon kasama si Alan Diones.
Hair.
Hindi sila magkasama. Magkasama lang sila sa group chat. Lito Maniago, Paolo Bustamante, ang Five Private Dining sa Green Hills, Gracie Cornejo, Momshi Michelle and Dan.
<laughs> Uy!
Ayan, hello.
Mm-mm.
Yun na.
So yun na.
Okey, bago tayo magwakas mga marites, salamat po kay Irene M.
Magwaka. Oy, ay!
four ninety-nine pesos.
Irene M! Nagparamdam ka, Irene.
Oh.
Oh, teka lang, bakit ba malaki ang pinapakulay mo pag wala si Rose?
Oh. Oo,
Aha!
Ay.
Si Portia Dialo, Dialogo.
tsaka si Logo, ten dollars.
Uh, ten dollars.
Hmm.
Sino pa ba? O, yung mga iba naman, maraming salamat uli kina Lani Chulenko, Michelle Marietta Green at sa inyong lahat, di ba?
Okey, tsaka kina Oo, Michelle Arago, gano'n lang talaga buhay,
Sa mga uminit ang ulo, pasensya na po. Ganun lang talaga. Oo.
Oh.
'di ba?
Minsan-minsan lang talaga may may nakakain na maaasim.
Pasko na!
Di ba?
Hmm, oo.
O, nagsinigang, et cetera.
Ano yung sinigang ulam natin, 'di ba?
Masarap. Sinigang, kaya pala.
Kaya pala nagmaasim ka.
Oo.
Maasim.
<laughs>
Sinigang pala yung inulam.
Oh, kaya ka sana da buti
Ay, maraming salamat po.
Oh, hindi.
hindi ako hindi ko
Patatamisin ka daw ni E J after the show.
Yeah, but still, sa mga mga nakakaintindi at nakakaunawa at nagbibigay ng mahabang pasensya, maraming salamat po. Sa mga bashers, normal na po talaga yan.
Oo.
Engage pa rin, engagement pa rin sa amin yan eh. Mas maganda magtayo kayo ng sarili nyo.
Yan.
Oh, sa mga one point two natin na viewers, 'di ba?
<laughs> Mas maganda magtayo kayo ng sarili nyo.
Oo, oo, 'di ba?
O, kasi masarap isa pag may hawak ang mikropono.
Okey, marami
I love Thursday.
Oo, 'di ba?
Alam nyo yan.
Oh, happy weekend mga marites.
Ingat.
Kita ulit tayo sa Lunes. Ayan po, mula po sa Marites University, yan po ang The Who!
Aho!
Daho!
Walang pasensya.
Thank you po.
Wala!